Hi guys, good morning! Ayan, dito ako sa labas. Ang gawin ko ngayon is itatanim ko yung rose. Yung rose na yan, oh. Yan. Yung rose na yan na pinutol doon. At saka yung isang halaman, itatanim ko para hindi naman masayang, para marami na tayong rose dito. Pag sa awa ng Diyos ko mabuhay, di mamulaklak, gaganda. Kaya ito po ang gagawin ko ngayon. Magtatanim muna ako bago ako maglalaba. May labahan din kasi ako, pero magtanim muna ako kasi nung isang araw pa to guys, binabad ko lang siya sa tubig para hindi mas mamatay yung rose. Sayang kasi eh, kasi galing yan dyan. Naalala nyo pag nagbibideo ako dyan yan. Ang labong ng bulaklak kaso pinaputol ng mother ko, kaya yun, nanginayang ako kaya ipatanim ko na lang. Dito ko itatanim. Okay guys, <laughs> samahan nyo ako magtanim tayo ng halaman. Ayan guys, ito yung itatanim natin. Bali, itong gumamila dito sa side na to, itatanim natin. Gumamila to guys, ang kulay ng bulaklak nito is kulay pink. Fuchsia pink. Magtanim tayo kasi para sa awa ng Diyos na lalaki, mamulaklak, gaganda yung paligid.
Dito naman tayo sa kabilang area guys. Kasi pag namulaklak ito guys, pag nabuhay ito, maganda tingnan. Ayan guys, tinanim ko na siya. Niready ko na kasi yung butas, kaya inano ko na lang siya. Tinusok ko na lang siya. I-straight yan guys, tapos hanggang dito. Yan. Bali, ano to siya na halaman? Ah, <laughs> dagag pagkaog kanding. Yan si Butchoy T V yun guys, dumaan. May dala siyang mga ipil-ipil. Pakain niya yun sa mga alaga niyang kanding at saka baboy. Maganda kasi guys ang ipil-ipil ipakain para hindi po bulatihin ang mga alaga natin na kambing o baboy. Lalo pag maliliit pa lang. Antuwa nga daw ang tawag dito sa amin guys. Kulay fuchsia pink ang kulay nito. Ganito to siya pag nabuhay oh. Ganito oh. Yan, ganito. Yan siya. Ito siya is kulay orange. Yung, yung tinanim ko is kulay pink, fuchsia pink. Para hindi naman masayang. Kasi nga, sayang naman kung itapon, kaya itanim natin sa awa ng Diyos kung mabuhay ito. Di gaganda yung paligid natin kung sabay-sabay mamulaklak.
Yan guys, tapos ko na natanim yung rose. Yan, in-straight ko siya dito mula dito hanggang doon. Yan, in-straight ko siya para kung sa kung mabuhay talaga siya, maganda siya pag namulaklak. Bali, parang yun ang ginawa kong bakod. In-straight ko siya. Tapos dito, gumamila yung nilagay ko dito. Yung dito na area, gumamila kasi daanan to dito para pag may dadaan, hindi matitinik. Tapos mayroon din dito tatlong puno na rose. Di ko alam kung mabuhay ito guys kasi tinusok ko lang siya, binutasan ko lang ng konti tapos tinusok ko na yung stick ng rose. Kung ulan ng ulan, may pag-asang mabubuhay ito. Pero alagaan ko pa rin ng dilig. Yan guys, ito lang ang update ko ngayon. At see you sa aking next vlog ulit. Dito pala guys, may malaking bunga na ng talong. Tinanim ni nila Manong Mias tot Manang Gingging. Ayan oh. Haharbisin na natin to ngayon. Malaki na oh. Yan. Malaki na yung talong. Si Manong Mias nagtanim nito at Manang Gingging. Bali apat na puno to. Yung dalawa namunga na. Yung dalawa hindi pa. Tapos may bini, tinanim pa sila na alubati. Yan, alubati. Nakagulay na ako dyan. Mayroon din doon sa kabila na side. Si Manong Mias at Manang Gingging ang nagtanim. Kasi yung sila ang nagbantay kay nanay. Nagtanim sila dito. Yan. Ito oh.
Uy, may uod. Kaya, ay may uod guys, oh. Kailangan patayin natin tong uod na to kasi kakainin yung dahon o bunga nito. Yan, blurred. Yan yung uod. Kukunin natin yan guys kasi hindi pwedeng pabayaan dahil may bulaklak pa naman tong talong. Ito guys, hindi pa to pwede pitasin kasi medyo maliit pa lang ito. Pero yung dun sa kabila, yan. Yan. Pipitasin na natin yan kaya malaki na. Pwede na yan lagyan ng ano, itlog, itorta. Okay guys, ito ang update ng halaman. Itong mga halaman na to, ang gaganda oh. Ang ganda ng bulaklak. Ang problema lang, matinik lang tong halaman na to, pero ang ganda ng bulaklak. Itong bulaklak na to, walang tigil ang bulaklak nito kahit tag-araw, namumulaklak pa rin siya. Marami to dati guys, pero tinanggal yung iba dahil lumampas sa daanan. Bawal kasi dahil baka yung dadaan masusugatan kaya tinanggal. Tapos mayroon tayong papaya o malaki na. May papaya tayo. Mayroon din doon sa doon sa kabila. Hindi ko yan tinanggal dahil kung mamumunga yan, nasa harapan ng bahay, maganda tingnan. Yan, okay guys. Dito, it, hanggang dito na lang ha. See you sa aking next vlog ulit. Bye-bye! See you sa... <laughs> Paulit-ulit parang silang plaka guys na paulit-ulit. Okay guys, bye-bye na. <laughs> See you sa aking next vlog. Happy Friday sa ating lahat.